Yo, what's up mga idol? So andito nga tayo sa Aranda Street, Barangay Tejeros, Makati City. Dahil mayroon nga tayo guys natuklasan na masarap na kapihan dito na hindi nga sikat sa social media, pero nako, gabi-gabi naman nga ito dinudumog ng maraming tao. Kaya tara't samahan nyo ko guys at titikman natin ang kanilang sinaserve dito dahil mayroon nga daw sila dito ang coffee, non-coffee at mga soda milk na iba-ibang flavor. Kaya tara samahan nyo ko guys, tikman natin ang Coffee Minute ni Kuya Ken. Let's go! So yun nga mga idol, kung gusto nyo i-try ang kanilang kape, so punta na kayo dito ng five P M to eleven P M. Bukas sila Monday to Sunday.
Sixty-five. Okay na.
Para ano eh. Mas madami pag asynchronous. Pag, pagpasa,
Wala pa kasi yung logo. Nagpagawa pa ako.
So yan guys, kung gusto nyo matikman ng kape, Coffee Minute. So gusto nyo ng tambayan at kapihan, so dito na kayo pumunta guys sa Coffee Minute.
Tatak mo sa isip mo, Coffee Minute.
Kasama si Linda.
Saka mag-odds lang.
Sarap, sarap sa Coffee Minute!